Good morning! Kakagising lang po namin ng aking baby. Um, kape po tayo. Hmm. Hmm? Kape. Maaraw ngayon. Ay. Kakagising lang namin kasi. Wait lang, wait lang. Pakita natin yung labas. Labas po tayo. Oh.
Mommy!
Yan. Yung mga kinuha kong ano, kasama ko yung panganay ko. Nanguha ng mga panggatong. Ayan. Inayos na namin. <clears throat> Inayos na namin. Dito yung ano namin ah.
At ito, maglalabas na kami ng aming sinampay.
Labas na namin ang aming sinampay.
Ang lawak ng noo mo, day.
Come here.
Diyos ko. <laughs> Pinakita pa talaga yung ano,
Mamaya kasi may araw na yan dito.
Ali. Kaiba.
Wait lang anak.
punda.
Tumutulong din si Nika eh. Di man abot.
Ang dami ko kasing sinampay.
<laughs> Di man niya abot.
Ang dami ko nilabahan kapon.
Tumutulong siya. Gustong gusto naman niya tumulong. Di naman niya abot.
Ay, di naman totally madami pala. Mga damit ng anak ko yan. Mga anak ko. Yan si Nika.
Wait lang. Lalagay ko muna kayo dyan.
Nilapag ko muna dyan para hindi nga nakangali hawak. Kasi magsasampay pa ako.
Dyan lang kayo.
Hindi ko alam kung paano magtakip ng <laughs> kakahiya. Kita yung napakalaking tiyan.
Wait lang anak, hindi.